Alright, nagsalita na po si Pangulo. Unahin na po natin, hindi raw po siya nangako na aalisin yung barko doon na BRP Sierra Madre kasi sinasabi ng China na meron daw nangako na dating administrasyon na aalisin yung BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Pero sabi po ng Pangulo, hindi ako yan. Can you please elaborate on this further, Attorney?
Well, unang-una, hindi na dapat na nag-deny si Presidente dahil ang sinasabi naman ng mga Chino, eh nangyari yan nung matagal nang nakalipas, kung di ako nagkakamali, eh sinabi nila mga 14 na taon nang nakakalipas.
Nako.
At mga panahon naman yon, eh talaga namang city mayor si dating Presidente Duterte, no? So hindi talaga siya yung nangako, hindi siya po siyang nangako, no? Eh mga panahon na yon ay dapat tanungin natin kung sino mga nanunungkulan noon.
Opo.
Kailangan tanungin din si Senator Trillanes dahil siya naman yung naging sugo nung nawala sa atin ang Scarborough, no? At siya yung hanggang ngayon ay hindi pa nasa sa publiko kung ano yung napagkasunduan niya sa China.
Tama.
Na sana ay nung minsan isisiwalat niya dating Senate President Enrile dahil merong Brady Report na tinatawag, no? Yung mga notes ni dating Philippine Ambassador to China, Brady, sa mga pinagagawa ni dating Senator Trillanes. So sa akin, bagamat hindi na kinakailangan tumanggi, well, mainam na rin yan. For the record, tumanggi siya. Pero kung titignan niyo ang deklarasyon ng China, eh talagang hindi posible na sa administrasyon ni Presidente Duterte nagawa yung pangako.
Alright. Sir, isa pang issue, bagamat magkaibigan daw sila ni Pangulong Xi Jinping, <laughs> sabi ng dating Pangulong Duterte, hindi po siya sang-ayon sa 10-dash line. Straight up, sinabi niya, hindi ho siya agree, attorney.
Tama po yan kasi nagkaroon na po ng desisyon ang International Tribunal for the Law of the Sea na walang bisa at walang legal na basihan itong historic claims to water at ito nga yung 9-dash lines ng China. Alam mo, Kong Erwin, itong 9-dash lines, paiba-iba yan talaga. Nagsimula yan, 11-dash lines nung Taiwan pa.
<laughs>
Tapos binawasan ng 9-dash lines. Ngayon, tinaas na naman sa 10-dash line. So pati mga Chino, hindi nila naintindihan kung ano talagang number of dash lines ang ginagamit nila. Eh kung sila mismo hindi malinaw kung ilang <laughs> dash lines yan, bakit maniniwala ang buong daigdig sa kanila, no? So paiba-iba po yan.
Aha.
11 nagsimula, naging 9, ngayon 10.
10 na naman.
Pero malinaw ang naging desisyon ng UN Tribunal for the Law of the Sea. Wala pong legal na basihan yan dahil ang lahat ng mga territorial zones na tinatawag sa UNCLOS, eh dapat po nasa loob ng UNCLOS at sa UNCLOS meron lamang tayong internal waters, territorial sea, at exclusive economic zone at saka yung tinatawag na nating high sea.
Attorney Harry, nung nagpunta po si dating Pangulong Duterte sa China at binisita ang kanyang kaibigan, ano po ba talaga ang kanilang pinag-usapan doon?
Ang alam ko talaga sa mulat mula ay dahil may pinangalangang school building sa nanay ni dating Pangulong Duterte ang gobyerno ng China doon sa Fujian Province kung saan nagmula ang lahi ng nanay ni Presidente Duterte. So yun talaga yung kanyang pakay, no, para maging witness doon sa kumbaga inaugurasyon nung school building na yon, no? At yun naman po ang nangyari. Pero di maiwasan na dahil kaibigan si President Xi, no? At alam naman ng lahat na hindi na siya presidente, pero tinrato pa rin talaga siya ni President Xi bilang isang malapit na kaibigan, na personal na kaibigan ni President Xi at ng bansang China.
Sir, panghuli na lamang po, Attorney Harry, bilang international law expert po kayo, ano ho sa basa ho ninyo? Kasi we have exhausted all efforts, sir, note verbale, diplomatic protest, hanggang sa nagpapadala tayo ng mga backdoor channeling, pero lahat po hindi ho umuubra. Kayo ho, as a lawyer for international law, ano pa ba mga options natin? I mean, aside from, syempre, <laughs> going to war, pero hindi naman natin kaya, ano pa hong options na meron tayo, Attorney Roque?
Well, nakasaad naman po yan sa UN Charter kung ano option natin. No? Ayan yung mga mapapayapang mga pamamaraan para malutas itong sigalot nito. No? Nandyan pa rin ang diplomasya, nandyan pa rin yung engganyo sa China na isumite yung pinag-agawang kalupaan ng isla sa isang hudikatura, no, International Court of Justice, na hindi mangyayari kung hindi papayag ang China. At nandiyan pa rin yung pagpapatuloy ng relasyon, isulong yung mga bagay-bagay na po pwedeng isulong at isang tabi yung mga bagay na hindi talaga mapagkasunduan. Alam mo, napakaganda nung sinabi ni President Widodo dyan sa ASEAN at tingin ko yan yung pinakamagandang deklarasyon na nanggaling sa isang bansa na meron ding inaangking mga isla, no?
Opo. Claim. Oho.
At ang sabi niya, huwag tayong pumayag ng ASEAN ay maging lugar na naman ng tinatawag nilang proxy war, no, na magiging dahilan para tayo magkawatak-watak. So hindi naman kinakailangan magkawatak-watak, huwag tayong pumayag na ang gera ng ibang tao ay dito ipaglalaban na naman sa ating bansa at siguraduhin natin ang lahat ng ating gawain ay magbibigay ng mas maraming pagkain sa pagkainan ng bawat Pilipino.
Sir, wow, last na lang ho talaga. Ito ho mga joint patrols ng iba't ibang country and Philippines, of course, sa West Philippine Sea. Do you think okay ho ito sa inyo? Kasi napapansin ho ng iba, pag meron po tayong kasama na mga Japan, Coast Guard, Australia, US, medyo tameme itong Chinese Coast Guard at hindi nang haharas. Medyo nandun lang sila sa kanilang teritoryo at hindi sila nag-o-over the bakod. Do you think bilang isang abogado at dito, international law expert, ipagpatuloy lang natin itong ganitong partnership with our allies in patrolling the West Philippine Sea, attorney?
Alam mo, lilinawin ko ha.
Opo.
Pagdating sa usapin ng karagatang teritoryo, malinaw ang naging desisyon.
Opo.
Wala na tayong gagawin pa.
Mhm.
Nakaukit na yan sa larangan ng international law na walang bisa yung inaangkin na historic waters ng China.
Aha. Aha.
Wala na tayong dapat gawin dyan. Kahit magtayo pa ng mga malawakang isla dyan ng China, hindi yan magbubunga sa titulo dahil sinabi na nga sa larangan ng international law, wala kayong legal na basihan. So sa akin, on that premise, no, wag na tayong gumawa ng mga bagay-bagay na lalo pang magpapainit ng hidwaan.
Aha.
No?
Aha.
At alam mo, Kong Erwin, wala pa tayong karanasan sa joint patrol dahil tinigil nga po yan ni dating Presidente Duterte. No? So ngayon pa lang tayo magkakaroon ng karanasan at siyempre, hindi na natin kailangan tumingin sa crystal ball kung mangyayari.
Mhm.
Eh kung ngayon pa lang na wala ng joint patrol, eh mainit na, magpapainit pa ang joint patrol. Ang sa akin lang, kampante dapat tayo na walang legal na basihan ang pag-aangkin ng China. Ang dapat nating paghandaan, yung posibilidad na magkakaroon tayo ng pagkakataon na patunayan ang ating titulo sa mga pinag-aagawang isla kasi wala pang desisyon kung sino talaga ang may titulo doon sa mga pinag-aagawang isla.
All right.